Sa gusto niyang sabihan na magbibigyan siya ng reward, basta bombahin ang ganitong klaseng ahensya o mga main office o yung mga field offices, lagi po siyang may sinasabing pabuya daw na 5 million pesos. So hindi lang pala kami, nakaiilan na po pala siya ng mga ahensya, hindi lang siguro siya pinapansin dati. So at least po ito ngayon, hindi na po dahil sa COMELEC, hindi po kasi pwede kahit nga po pag pumasok ka sa airport, bawal magbomba joke eh. Hindi ba? Mag-bomb joke. So hindi po sana ganon dahil alam nyo, may mga tao po sa loob ng mga gusali. May mga buhay po na naandyan na pwede pong matakot, pwede po may mangyari sa kanila dahil sa takot, dahil sa ganong klaseng threat. So sana po iiwasan lang natin yung mga ganyan. Hindi po dahil sa COMELEC lang, sa kahit na anong ahensya ng pamahalaan, kahit na anong pribadong sektor, dapat po, wag naman. Sapagkat we have to value lives ng tao.
Sir, we have last four questions. Isa, Bombo Radyo.
Chair, good morning po. So, ask lang sir if nakapag-usap na kayo ng mga election watchdog natin with regards sa assessment natin sa election and ano po yung maaari niyong ma-share sa amin sa mga nasabi po sa inyo ng PPCRV and NAMFREL po.
Alam niyo po, constant at saka always yung ating pong coordination, consultation at communication sa kanila. Ang katotohanan, tingnan niyo po kung paano natin binigyan ng halaga ang ating pong dalawa lalo na pinakamalalaki na citizens arm, ang NAMFREL at PPCRV. A day before the election, nagpadala po tayo ng contingent headed by two directors of the department. Dalawang directors ng departamento namin. Walang ibang gagawin yung mga tao nila, taong yan, yung opisina nila, kung hindi mag-coordinate sa NAMFREL at PPCRV sa concern nila. Naandun yung mga tao namin sa headquarters ng NAMFREL at PPCRV. Yung mga nakapag-cover sa PPCRV o kay NAMFREL, nakita nyo may mga tao ng COMELEC. Because you would like to know ano ang concerns ng PPCRV, convey kaagad, kaagad na may sagot. Ano ang concerns ng COMELEC, convey kaagad sa PPCRV, NAMFREL para kahit paano makarespond sila. Ganun po ang nangyari sa amin. In fact, kasasubmit lang sa akin kanina nung report, nung lahat ng mga natanggap ng mga concerns nung committee na yon at saka ng PPCRV NAMFREL. But an in-depth consolidation of all concerns, gagawin po natin yan. Meron po kaming post-election assessment na usually ginagawa po natin. Kaya lang, napakaaga pa kasi at this point. Madami pa tayong dapat. Ang unahin po muna namin, paswelduhin ang mga electoral board members. Napaka-importante po sa amin, lalo sa field. At number two, yung pong concerns ng aming pong mga tauhan din sa field. Kasi gusto naman namin pagpahingahin din sila kahit paano sobra po sila exhausted sa nangyaring election na to.
Okay, from Tele...
Sir, last one, Chair.
Sorry, last.
For the record na lang din, bali ano nang mangyayari po dun sa mga pending cases sa vote buying, anti-discrimination ngayon na tapos na po yung halalan?
Pasagutin natin si Com Ernest kasi issue pa ng issue ng show cause kanina eh. Ito.
Utos mo yan. Isi-share ko lang ho that on the day of the election, ang bilang ho ng ating reports received ng Committee on Kontra Bigay ay 712, no? But today, as of 7:30 this morning, eh, 806, which means patuloy pa rin ho na nagdadala ng report sa amin at patuloy, patuloy naman ho ang pagtanggap namin ng mga reklamo dahil hindi naman ho natin maaring itsapwera lang o pabayaan dahil ito yung mga nangyari na saksihan at kung kayo po'y nagpadala ng report sa amin, we will honor your efforts by giving it the same effort that we give everyone, no? Ang total ho na, actually, ang total ho na na-issue na show cause orders, eh, pumalo siya ng 212, if I'm not mistaken, yes. Oo. So, ang itatanong niyo ho, kung magpapatuloy ho ang mga kaso, pag meron hong mga petition for disqualification na naisampa bago na proklama ang isang kandidato, eh tutuloy ho yun because that may, if we pursue it, that may end up in an actual disqualification. So kahit na ho na proklama na yung kandidato, kung may finding na disqualified siya, maaari pa ho siyang tanggalin. Pero yun hong nagpadala ng reklamo at hindi ho nasampahan ng petition for disqualification or nagpadala after the elections, ang maaari na lang patunguhan yan is if upon evaluation, makita namin that there's enough evidence to support or to warrant filing of an election offense case. At yon, maaari pa rin naman ho matanggal yon, but that's going to take a longer process. Historically, mas matagal ho talaga yan dahil sa palitan. Apo.
Steve. Okay, sir. Thank you, Chair.
Banggitin ko lang para makumpleto yung report nyo. Dapat na itanong nyo, Chair, anong gagawin sa mga machines? Hindi po ba? Anong gagawin sa mga makina? Una, ay one-time use lang po yon. So, isosoli natin lahat sa kanila yan. Kung anong gagawin nila, bahala sila. Pero, pwede po kasi kami yung option namin pati doon sa, kailangan po namin ng 7,000 machines eh. And dahil ito ay continuation ng election sa Bangsamoro, gusto po namin mangyari sa Bangsamoro 1:1 ang machine. Para kung magka-problema, naka-standby na kagad sa bawat presinto ang standby na machine. Hindi yung nasa munisipyo, nasa presinto na mismo yung standby na machine. Para kung bigla may gustong palitan ng teacher, dahil lang sa bigla minapansin silang something, palit ka agad. Hindi na lang yung may contingency sa bawat munisipyo. So 1:1. Kaya po kailangan namin na more or less at 7,000 na makina sa buong Bangsamoro. So yun po, pwede kami mag-repeat order doon. Total naman ay meron kaming budget para sa Bangsamoro. So repeat order ang tawag doon at magpapa-imprenta naman kami ng balota. Inintay lang po namin ngayon kung talaga bang mai-re-reapportion yung pong 7 seats na dapat ay nasa Sulu. Hinihintay po natin yan. Alam ko yun ang mga susunod nating mga topics pero ina-advance ko na sa inyo. Ito pong mga Starlinks, Ano po, nag-usap kami nung I1. Plano po namin i-donate sa buong DepEd yung lahat ng Starlinks na ginamit sa buong Pilipinas upang magamit ng ating mga mag-aaral, ng ating mga guro. Total, naikabit na sa bawat paaralan. Pero ang gusto lang din po namin siguraduhin para sa inyo, dito sa Bangsamoro, kung isa, halimbawa, ang na-determine lang po na area na isolated dahil walang signal, kaya naglagay ng Starlink, sabihin na natin 5. Gagawin po namin, ang pinag-utos ko, baka pwedeng ang bawat eskwelahan na walang signal, gawing 3 man lang ang Starlink. Total, napakadami excess eh na Starlink. So kahit na gawing tigli-lima nga pa ngayon, pwede lang para lang makapagsigurado na magta-transmit yung mismong mga presinto na yan sa eskwelahan. Pero after talaga, in coordination sa I1, we wanted to donate to DepEd bilang pagkilala rin sa ginawang tulong sa atin ng mga guro sa paghihirap nila. At at the same time, siyempre po kahit paano, yung mga learners natin, yung mga bata, magagamit po nila yan, lalo pat ngayon talaga, madaming pag-aaral na nakabase talaga sa napapanood din nila. And therefore, matutulungan natin yung mga kabataan natin.
Luisa, PTV4.
Hi, sir. Question lang, sir, kasi para lang, first thought lang, para lang matapos po yung mga tanong. Meron bang factor na parehas lang yung lumabas sa partial and unofficial at saka po yung lumabas sa canvass nyo dun sa senatorial po? May factor ba yun para masabi natin na talagang maayos naman yung naging sistema po?
Wala po naman kami nakita na difference. Kasi kahit po yung NAMFREL, PPCRV, confirm po lahat eh. Confirm lahat, yung pong lahat ng mga pumasok sa kanila at pumasok. And take note, dapat nga kasi, pagka po kasi canvassing, limitado ka lang doon sa dokumentong kinakanvas. Hindi ka na dapat bumalik pa sa ER. Kasi na-canvass na yun eh. Sa baba pa lang eh. So bakit mapauulitin pagdating sa national board? Eh hindi na makakatapos ang canvassing. Ganun po yon. Pero, ang sa amin po, we are comforted of the fact na bagamat hindi na dapat ini-introduce bilang ebidensya yung mga nagamit na sa municipal, provincial, eh we are comforted of the fact na kung ano naman po yung pinadala sa mga canvassing body or bodies, municipal, city board, ay tugma sa suma total ng naipapadala po sa ating pong website, sa ating pong server. Alam nyo, birth pain pero nakakatuwa. First time po kasi natin ginawa, ulitin ko, na meron tayong iba't ibang servers. Dati isa lang. At tandang-tanda ko talaga, lawyer ako noon, 7 oras nagkaroon ng nabulunan yung nag-iisa na transparency server. Si Kuya Boy, hindi makakuha ng result noon. 7 oras kasi.
Na nawala ng transmission doon sa server. Eh dito po, sabihin na natin na may isang server na hindi kaagad nakakuha pero pumapasok naman sa server niya, hindi lang pumapasok sa laptop niya. Nasa server eh, kita naman nila lahat. Pero in reality, lahat ng boto sa lahat ng servers ay pare-parehas. At confirmed sa lahat ng nakapaskil na election returns sa labas ng presinto. Yun ang pinaka-best test. Tumutugma ba sa nakapaskil sa labas? Tumutugma ba sa na-transmit? At tumutugma ba sa ballot images na pinakita sa mga watcher? Yan naman po yung ano, it's a confirmation of everything. Dito kasi sa Pilipinas, to see is to believe. Hanggat hindi nako-confirm kung isa lang, hindi kontento. Ito, madaming mako-confirm, at least kahit paano baka sakaling makokontento. And we should maintain that. Sa mga susunod na komisyon, hindi man po kami ang naandyan, sana mas ma-maintain yon yung issue ng transparency na yan. We must always tell our people the truth, the realities, kahit na medyo it will be against the institution, so be it. Because that's the only way by which you convince the people to participate. We empowered the people in 2025. They went to the precincts. They went to the polling places. 82.2. It only means to say, just a matter of encouraging them. Ibig sabihin, mukhang naniwala ang sambayanan na mabibilang ang boto nila at makapaghahalal sila ng tama kasi pumunta sila ng ganong kadami sa bawat presinto.
Okay, Steve Raz, Teleradio.
Chair, yung 19 candidates po na sinuspend yung proclamation, nadagdagan po ba? And may info po bang at 20 na?
20 na, binadagdag na isa. Isang congressman, candidate, incumbent, party list siya, dahil sa issue ng citizenship. So nag-issue rin ng suspension of proclamation. So hanggang ngayon hindi pa rin siya napoproclaim.
And then may
At maaaring hindi ma-proclaim kapag yung party list niya ay lumabas.
info po ba yung COMELEC kung may na-issue na ng TRO?
Sa kasalukuyan, wala pa kami natatanggap na any restraining order patungkol sa mga na-issue namin na ganyan o mga disqualification case na nailabas po ng COMELEC. Hindi rin po namin alam, ako hindi ko po talaga alam ngayon, kung yung na-issuehan namin ng 20 suspension orders of proclamation ay nanalo or natalo.
Okay, Dante.
Ay, si Ate Mac.
Dante Amento. Si Dante muna tapos siya. Wait lang, darling.
Yeah, save the best for last.
Dante, go ahead. Okay, Miss Maki Pulido, GMA 7.
Ano rin, first time ba to, Chair, na lahat in one isang bagsak, ipro-proclaim lahat, walang partial-partial? Parang first time to, Chair, no?
Tatanungin natin si Kuya Boy dyan at si Sir Gerald. Pero si Ate Mayen siguro. Pero alam niyo po, Ma'am Maki, hindi naman po sa ano, ito naman po maganda lang for our history books. Tsaka siguro sa part ng komisyon. This is the first time na sa isang araw naka 58 COCs. So yun yung unang araw. Eh bandang pangalawa, na-wipe out naman din yung historic na yon dahil naka 101 na COCs. Dati po, yung 2022, 25 canvass reports. Ibig sabihin, 25 days nag-canvass nun. Ito po, 3 araw lang po ang canvassing natin ng 175 COCs. Pinakamabilis sa kasaysayan po ito ng ating canvassing. At kahit po yung proclamation bukas, pinakamabilis sa kasaysayan din natin yung proclamation bukas sa senador at pinakamabilis yung magiging proclamation din kung sakasakali sa party list sa Lunes. So more or less ito po yung mga bagay. Hindi po yan para sa ipagyabang, wala pong ganon. Ito po'y para lang maging basihan namin sa susunod. Eh kung nagawa natin ng 3 araw eh, bakit hindi natin kaya magawa ganito? Kasi mas mabilis na proklamasyon, mas mabilis na proseso, walang dayaan, walang violence, walang maniobra na sinasabi nila. Hindi po ba? Pagka po kasi nagtatagal ang botohan, nagtatagal ang proseso, lalo nung manual, nai-snatch ang ballot box. Nangyayari yung tinatawag na dagdag bawas. Kasi manual eh. Boto 10, naging dagdagan na 0, 100. Eh dito mabilis. Hindi nyo napansin, ang dami nag-concede, May 12 gabi. Ang dami na proclaim na mayors at governors gabi. Na-proclaim na kaagad sila. Dati pa nakarinig kayo ng proclamation ng gabi, ng araw ng eleksyon. Wala tayo, walang ganong proclamation. Barangay chairman nga eh, napoproclaim the next 2 days eh. Eh yung pa bang mayor at saka governor? Because of technology. And of course, technology will drive efficiency. And of course, yung integrity dapat hindi compromise. Yun lang ang dapat, hindi compromise. And the only way by which you ensure that the integrity is not compromised, ensure transparency. Just ensure transparency. Maaari may roadblocks, maaaring technical may roadblocks, pero sa bandang huli, transparency is the name of the game. Yun lang po yung kayang sabihin ng COMELEC. At least we now have the standard. Gold standard yan kung tutuusin. Sa susunod na wala na tayo, pwede nyo itanong, bakit po nung ganon? Ano kaya ang kaibahan ngayon? Kung sa mga susunod na komisyon, biglang 2 araw lang i-canvass nila. O isang araw lang i-canvass nila hanggang madamagan. Mas maganda po yan. That's to the benefit of our people. Because our people, yung